Matapos ang ilang buwang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, tuluyan nang inalis ng China ang kanilang floating barrier sa Bajo de Masinloc, na kilala rin bilang Scarborough Shoal. Ang hakbang na ito ay nagdulot ng malaking pagbabago sa sitwasyon sa West Philippine Sea, isang lugar na matagal nang pinag-aagawan ng dalawang bansa. Ngunit habang binabaklas ng China ang kanilang harang, isang nakakagulat na balita ang umalingawngaw: ang Philippine Navy ay nagtatayo umano ng isang underwater structure na magsisilbing barracks at command post sa ilalim ng dagat, malapit mismo sa shoal. Ang pagbabaklas ng floating barrier ay resulta ng serye ng diplomatikong hakbang at matatag na posisyon ng Pilipinas sa usapin ng soberanya. Ayon sa mga opisyal ng Department of National Defense, matagal nang pinagpaplanuhan ng Pilipinas ang pagpapatibay ng kanilang presensya sa Bajo de Masinloc, ngunit dahil sa agresibong presensya ng China, naging limitado ang kanilang pagkilos. Sa pagkakataong ito, ginamit ng bansa ang kanilang karapatan sa ilalim ng international law, partikular sa UNCLOS, United Nations Convention on the Law of the Sea, upang ipakita na may kontrol sila sa bahagi ng karagatang ito. Ang floating barrier ng China ay matagal nang itinuturing na simbolo ng kanilang kontrol sa lugar. Ipinuwesto ito upang pigilan ang mga Pilipinong mangingisda na makapasok sa lagoon ng shoal. Maraming ulit na inireklamo ng mga lokal na mangingisda ang ginagawang panghaharang ng mga Chinese Coast Guard, ngunit ngayon, sa unang pagkakataon, tila umatras ang China at inalis ang istruktura. Ipinagmamalaki ng mga autoridad ng Pilipinas na ito ay resulta ng matatag na depensa at koordinasyon ng Armed Forces of the Philippines, AFP, Philippine Coast Guard, PCG, at Department of Foreign Affairs, DFA. Ayon sa ulat, matapos alisin ang floating barrier, agad namang kumilos ang mga tauhan ng Philippine Navy upang magsagawa ng reconnaissance operation sa lugar. Doon nila inumpisahan ang pagtatayo ng isang underwater facility na magsisilbing tirahan ng mga sundalo, monitoring base, at command post. Ang istrukturang ito ay sinasabing bahagi ng mas malawak na proyekto ng Maritime Defense Network, isang programang naglalayong palakasin ang depensa ng bansa sa mga pinag-aagawang teritoryo. Ang underwater barracks ay may kakayahang magtagal ng ilang buwan sa ilalim ng dagat, gamit ang renewable energy system at advanced communication equipment. Mayroon itong oxygen circulation, desalination system para sa tubig inumin, at sonar surveillance na kayang mag-detect ng anumang papalapit na sasakyang pandagat.
Ayon sa ilang eksperto, ang ganitong uri ng pasilidad ay unang ginamit ng mga bansang gaya ng Japan at United States upang mapanatili ang presensya sa mga malalayong teritoryo nang hindi agad natutukoy ng kalaban. Sa kabilang banda, nananatiling tahimik ang China hinggil sa mga ulat ng pagtatayo ng underwater structure ng Pilipinas. Gayunpaman, ilang satellite images ang nagpapakita ng kakaibang aktibidad sa paligid ng Bajo de Masinloc, kabilang ang presensya ng ilang barko ng Philippine Navy at supply vessel na tila nagdadala ng mga materyales sa konstruksyon. Ayon kay Vice Admiral Alberto Carlos ng Western Command, ang hakbang na ito ay hindi isang provocation kundi isang lehitimong aksyon para protektahan ang teritoryo ng bansa. Hindi ito agresyon, ito ay depensa. May karapatan tayong maglagay ng pasilidad sa loob ng ating Exclusive Economic Zone, EEZ, aniya. Dagdag pa niya, bahagi ito ng long-term strategic plan ng Armed Forces upang mapanatili ang seguridad at kalayaan ng Pilipinas sa karagatang sakop nito. Sa panig ng mga mangingisda, malaking ginhawa ang dulot ng pagkakatanggal ng floating barrier. Sa mga nakaraang taon, daan-daang Pilipinong mangingisda mula sa Zambales at Pangasinan ang nawalan ng kabuhayan dahil sa pananakot at panghaharang ng mga Chinese vessel. Ngayon, unti-unti silang bumabalik sa kanilang dating pangingisda sa Bajo de Masinloc. Ayon kay Mang Edgardo, isang veteranong mangingisda mula sa Masinloc, para kaming nabunutan ng tinik. Dati kahit lumapit lang kami, hinahabol na kami ng Coast Guard ng China. Pero ngayon, parang mas malaya na kami. Sa kabila ng tagumpay na ito, nananatiling mapagbantay ang militar. Ayon sa kanila, posibleng subukan muli ng China na muling maglagay ng istruktura o magpadala ng surveillance ships. Dahil dito, nakahanda na ang Navy at Coast Guard na magpatrolya ng 24 na oras sa paligid ng shoal. May mga ulat din na plano ng Estados Unidos at Japan na magbigay ng karagdagang teknikal na suporta at satellite imagery upang mas mapalakas ang monitoring system ng Pilipinas sa nasabing lugar. Ang pagkakaroon ng underwater barracks ay hindi lamang simbolo ng lakas ng loob ng Pilipinas kundi isang senyales ng pagbabago sa estratehiya ng bansa. Kung dati ay puro surface level presence lamang, ngayon ay unti-unti nang lumalawak ang kakayahan ng Pilipinas sa ilalim ng dagat, isang dimensyon na noon ay dominado lamang ng mga malalaking bansa gaya ng China at Amerika. Ayon sa isang defense analyst mula sa University of the Philippines, ito ang unang hakbang ng bansa tungo sa tinatawag nating subsurface sovereignty assertion. Kapag nakapagpatayo tayo ng permanenteng estruktura sa ilalim ng karagatan, lalong lalakas ang ating legal at militar na posisyon sa rehiyon. Samantala, pinuri naman ng mga eksperto sa seguridad ang pamahalaan sa pagpapatupad ng tinatawag na Silent Defense Doctrine.
Sa ilalim ng doktrinang ito, hindi kinakailangang magpadala ng mga barko o armas upang magpakita ng lakas, kundi ang paggamit ng teknolohiya at matatag na estratehiya upang mapanatili ang soberanya ng hindi nagiging sanhi ng direktang sigalot. Habang patuloy ang konstruksyon ng underwater barracks, marami pa ring hamon ang kinahaharap ng bansa. Isa na rito ang posibilidad na paglabag ng China sa bilateral agreements, pati na rin ang posibilidad ng cyber espionage upang subaybayan ang mga aktibidad ng Philippine Navy. Gayunman, tiniyak ng mga opisyal na gumagamit sila ng encrypted communication systems at satellite-based networks na hindi madaling mapasok ng ibang bansa. Ang proyekto ay pinopondohan sa ilalim ng Enhanced Defense Capability Program 2030, kung saan nakapaloob ang pagbuo ng mga advanced maritime outposts, radar facilities, at underwater observation systems. Bahagi rin ng programa ang pag-upgrade ng mga lumang barko ng Navy, pagdaragdag ng mga unmanned underwater vehicles, UUVs, at pagpapatayo ng mga karagdagang logistics hub sa Palawan at Zambales. Ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro, hindi tayo naghahanap ng gulo, ngunit hindi rin tayo papayag na apihin. Ang pagtatayo ng underwater structure ay bahagi ng ating karapatang protektahan ang ating yamang dagat at ang ating mga mamamayan. Dagdag pa niya, layunin ng pamahalaan na mapanatili ang balanseng relasyon sa mga karatig bansa habang pinangangalagaan ang pambansang interes. Sa kasalukuyan, maraming Pilipino ang naniniwala na ito ay simula ng isang bagong yugto sa kasaysayan ng depensa ng bansa. Sa loob ng maraming taon, madalas na naririnig ang mga reklamo ng pang-aapi at kawalan ng aksyon sa West Philippine Sea. Ngunit ngayon, tila unti-unti nang nagbabago ang ihip ng hangin, mula sa panghihina patungo sa pagtindig. Ang Bajo de Masinloc ay hindi lamang isang isyu ng teritoryo, ito ay simbolo ng pagkakaisa, tapang, at determinasyon ng sambayanang Pilipino. Sa bawat galaw ng Navy sa ilalim ng dagat, at sa bawat pangingisda ng mga lokal sa ibabaw ng tubig, makikita ang mensahe ng isang bansang handang ipaglaban ang karapatan nito sa sariling karagatan. Sa darating na mga buwan, inaasahan na magiging sentro ng atensyon muli ang Bajo de Masinloc sa mga usaping pandaigdig. Habang pinagmamasdan ng mundo ang bawat hakbang ng Pilipinas at China, malinaw na ang mensahe ng Maynila: hindi man tayo ang pinakamalakas, ngunit hindi tayo uurong kapag ang pinag-uusapan ay dangal at soberanya ng bansa. Sa huli, ang pagkakatanggal ng floating barrier ay hindi lang pagtatapos ng isang yugto ng tensyon, kundi simula ng isang bagong estratehiya, tahimik ngunit matatag, malalim ngunit makabuluhan. Sa ilalim ng bughaw na dagat ng Bajo de Masinloc, may isang istrukturang unti-unting nabubuo, isang simbolo ng pag-asa at tapang ng isang bansang handang lumaban para sa karapatan nito sa sarili nitong dagat.